Good morning, good morning, good morning. Kumusta ang ato ang pag-spend sa atong Valentine's Day? Ano no? Nag-expect ka nga makadawat ka og flower. Nag-expect ka nga sa kadugay naa jud kay madawat sa iyaha. No? Mga igsuon, kabaw mo mga igsuon, dili ingon sa pag-bitter, but dili ingon nga bitter ko, but sa ako alang ba sa kanamo nga mga kabos, dili na mi ana mag expect nga nami mga pa-flowers, nami mga unsa din na. Once nga kami mga babae gi atiman, wala mi pasagdi, maura gyud na siya every day, wala ta pasagdi, wala ta pasagdi sa atong partner, ang atong partner nagpakabana nato, kitang mga babae malipay na gid kaayo ana. Mo na siya greatest nga gift sa Valentine's, kanang kada adlaw ta nga gimahal o gipakita niya iyang pag tagad, no? Kanang gitagaan tag bili kada adlaw, mo gina siya nindot kaayo nga Valentine's, no? Kami nga mga kabos, dili mi mo appreciate anang flowers flowers pa chocolates, kay mas ganahan pa mi ipalit na para sa among mga kids o mga lamian kay nga mga pagkaon. Mas mo appreciate pa mi if ipalit na nimo og sudan, kay kanang flowers, kanang mga chocolates, mawala ra na siya, makasakit ra na siya ngipon and malawos ra na siya mga flowers, no? So di ta kinahanglan og flowers nga mga babae nga mga independent woman, no? Di ta, because we can buy flowers according to them, but you know what, it's the act of kanang bisag kanding-kanding pa siguro na din ha, bisan pa na og kalatsotse, bisan pa na og unsa pa ng klase nga utot-utot pa na nga flower, or the act of giving, the act of ang kana ba nga murag ma-feel po nato ang importansya sa Valentine's Day, because most of the people in the world is spending Valentine's Day. Magmalipay mo yun maghapon mi ana, no? Pero kung dili naman ingon ana imuhang partner nga mo display sa iyahang lahi-lahi man gud tag love language. Let us understand nga ang ato ang partner is lahi-lahi og love language. Para sa ako is ang Valentine's Day is not only focusing on the sa mga couple, no? Dili lang ana ba, sa mga tao nga wala ka pasagdi, sa mga tao nga wala nimo, wala ka biyai, no? Sa mga tao nga ni-stay nimo hangtod karon, no? Kay naagay uban nga pang chapter ra gyud ang ilahang purpose imong kinabuhi. After that, malitingala na lang ka nga nawala sila, nga wala na sila sa imong kinabuhi. But katong mga ni-stay nimo, no, katong naa jud perme sa imuhang kinabuhi, kato mo'y tagaan na pagtagad, kato mo'y have you chatted them, how much you love them, how much you are grateful for their presence. Mo para nako importante kaayo, because Valentine's, dili na siya ingon nga magbinagdukay lang for making romance unsa din ha, no? Para nako kalibutanon ra kay na siya, but Spending to be what is that, para meaningful ang imuhang Valentine's Day is thanking the people that you love, thanking the people that gave meaning to your life. Para nako, mao na siya pinaka greatest nga Valentine's Day, no? And also, if siguro kung naa na tay luxury na atong kinabuhi, we have everything, naa na ta sa financial status stability nato. Kung wala pa tay pa flowers, walay pangkuan-kuan din ha atong partner, siguro murag lacking gyud ang ato ang kinabuhi, lacking gyud ang ato ang kuan, because as girls, no, as a babae, ganahan kay ta ana, malipay kay ta, gamay ra kay nga butang na nato, pero grabe ang atong kalipay nga di man gud ta more on kuan man gud ta, kanang unsa na ngalan ay, kanang tagaan gyud tag bili, no? Ganahan kaayo ang bayi ana. Di ta kinahanglan og daghan kaayong kwarta. Siguro kung high regards ka kay ka nga pagkababae nya di ka kabalong mangitag kwarta, kanang di ka mabuhi kung dili kanang di ka tagaan, no? Sige lang kang gasalig, sige kag ug kani siya di kahatag nimo og money, kanang dili ka love ana, murag love for money kaniya nya, ug wala na siya ikahatag, dili nimo siya love. Siguro kung ingana imuha kay because you cannot stand alone, dili ka kanang ganahan ka og easy life, ganahan ka og sige lang kang tagaan nya dili ka independent woman, you cannot make money by your own. Siguro kanang di ka mo appreciate og mga ginagmay nga mga butang, pero og di ka high regard nga pagkababae, no, di ka taas kay pagtan-aw sa imong kaugalingon, malipay na tag utot-utot, malipay na ta og ginagmay, pero tinuod nga gugma, tinuod siyang nagpakabana, mao ra gyud na siya importante kaayo, mga igsuon. So di gid kinahanglan nga ang imuhang partner daghan kay kwarta, daghan kay para sa kuha, daghan kay kwarta, daghan, but we need really money, we need really money, pero ug naningkamot man na siya dinha maayo to spend para lang maka-spend ninyo, makahatag sa inyong mga expenses every day. That's it. No, para nako mao gyud na siya kinahanglan nga bahalag ingon ani, pero ma-appreciate nimo ang iyahang action, ma-appreciate nimo ang iyahang sa nga ma-appreciate nimo ang iyahang effort, no? So mao na siya, mga igsuon. Kung naa may mga lalaki, no, mga bana, mga partner, spend time with your loved ones, no? Spend time with the person that nga naa sa inyo karon, no? Hatagi sila pagtagad. If simple gesture, no, of showing love, importante kaayo na siya. Ayaw pud intawon huwat nga Ayaw huwata nga inig ka kuan pa tama kuan ini pa tag na pa sa grave, usa pa tatagaan ninyo og flowers, no? Kung naa man mo ma gesture karon nga a simple gesture nga kanang makapalipay sa imong partner, no? A thank you, just a thank you, no? Unta inyuhan ang nabuhat kay ako very kuan jud ko, demonstrative ko, very expressive ko sa ako apo nga side, no? Mo to ang akong flower gihatag ko sa akong husband, <laughs> gihatag na ko sa akong husband ang chocolates, gihatag na ko sa akong husband ug sa ang kanang sa akong kids, <laughs> akong mga bata nga ginatag nila. <laughs> But na may nga na ba nga wa jud ako kan-a kay ang gihatag na ako kuan pa na di na white rabbit tungkol sa kanang naa mo ingana nga mga love language. But katong dili kaayo mo display, dili sila jud mo display nga from since day 122 years na mo, 20 years, 30 years, ayaw na lang gyud pag-expect, no? Kay masakitan ra ka. Ayaw na lang gyud pag-expect, no? Importante nga tagaan nimo og bili ang unsa niya kada matag adlaw. So I know dili perfecto, pero naa jud times nga you enjoy your presence, the presence of each other, no? So mao lang na siya, mga igsoon, no? Be happy lang gyud and tagaig bili kinsa may naa ninyo karon, kung kinsay nagpahalaga ninyo karon. Take time to give love. And happy birthday sa akong mama nga nasa langit. Happy birthday, Ma. I miss your I love you most, your I love you more, your chat tomorrow, since tomorrow is my birthday, February 16. I miss your dawn chat. Actually, mga 2 a.m. Nag-chat na nas mama mga 1 a.m. nga since naminyo ko, layo na ko niya. Bisag duol ra gud mi god, pero ingana mi kay sa kabalo mo siyang busy kaayo ko niya, busy po kay na akong mama gyud, grabe ka busy, moagi na siya dire, mohatod na siya sudan. Love language ni mama ingana ra ka simple. Hatod na siya sudan ri sa buhi pa siya. No, abit ko mahilak. Unya, kuan kanang the dawn text niya gyud every sa akong birthday nga moingon gyud na siya nako nga, "Happy birthday, Dai, and I love you so much. I love you most." Mao ka mama nga style. And I miss you so much, Ma. I know you are already happy in heaven and seeing us nga naningkamot pod sa among kinabuhi, kabaw ko nga you are praying for us, and I am very, very much happy nga ikaw ang akong ina. So much thankful, and I miss you till we meet again.